And very soon you know just where you are.
<laughs> Galing, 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 Jomar.
So when you dance, dance, dance,
<laughs> Ayan, bago tayo mag-continue, ayan, kunting pasasalamat muna tayo. Thank you, thank you Lord. Huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Support natin yung kanilang mga videos, si Kalingap Rab. Ayan, sama natin si Jomar, talagang click na click ang JomCar. <laughs> Diba? Kung yung una, nireaksyon na natin yung si Edo, na talagang grabe yung ingay ng E D C. Um, sorry naman dun sa ano, sa cap sa ano ko, sa thumbnail ko. Pero kung mapapanood nyo naman is maganda naman, tsaka legit reactors naman tayo, di ba? Talagang kung hindi naman tayo legit is hindi tayo, hindi nyo makikita yung mukha ko rito. <laughs> Ayan mga kalingap, samahan nyo ako manood dito kay Jomar. Kay Jomar lang to ha, tapos kay Kalingap Rab, marami pa, lahat naman sila is talagang mainit yung pagtanggap sa kanila sa Hong Kong. Kaya thank you, thank you Lord. Ito, sabay-sabay natin panoorin yung kakulahan ni Jomar. <laughs>
Thank you po.
Artista lang ang peg. <laughs> Shoutout pala dun sa F B page ng JomCar Team Worldwide. Ayan, dun tayo nakakuha ng update sa Kalingap, sa Team Kalingap. Ayan, ito kasi kay Edo kasi lahat naman sila is talaga may mga nag-escort sa kanila. Hindi naman talaga sila hinuli ng pulis. Bale, in-escortan lang sila para maging safe. <laughs> Ayan, di ba in-scout din, in-escort din ng mga pulis si Kalingap Jomar, di ba? <laughs>
Kasi dinumog. Ayan si Jomar. Ayan si Kalingap Jomar. At saka si Ate Jack. Ayan, dinumog. Kahit saan. Kahit saan sila pupunta dito, talagang dunog, dudumugin.
Grabe.
Kasi ang daming tao ng Kalingap. Ayan si Kalingap Jomar. Si Kuya David Vlog. Ayan si Kuya David. Ayan si Jomar. Oh, Jomar. Oh, subscribe nyo na. Jomar Vlog. Kuya Jomar Vlog.
Ah, subscribe nyo na, Jomar Vlog. Wow, thank you, thank you naman kay ate.
Ayan si Kuya Jomar. Ayan si Kuya Jomar. Si Kuya Jomar Vlog. Oh, si Jomar.
<laughs> Dito talaga natutuwa, pakinggan nyo. <laughs>
Hoy, artista lang ang
<laughs> Artista lang ang peg. Diba? Okay naman yun. Kahit paminsan-minsan is magpiling artista sila. <laughs> Wow. Ayan, deserve naman nila yan. Jomar, hinuli uli, hinuli rin ng pulis? <laughs> Question mark. Jomar, hinuli rin ng pulis? Hindi. Ano lang naman, in-escort lang naman sila. Yan, nilinaw naman natin yun kay Kalingap Edo, di ba? Um, inala-, inalalayan lang sila para hindi sila dumugin ng mga, ng maraming tao.
Nagkaguluhan na! Uwi na!
Grabe.
Ay, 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 ay!
Grabe. Ayan, parang simula nang dumating ang mga pulis na nag-escort sa kanila, nagkahiwa-hiwalay sila. Kaya sabi ng mga nag-upload, sabi ng mga nagbibideo, ayun nga, nagkahiwa-hiwalay sila. Ayan, thank you ulit sa JomCar Team Worldwide. Ayan, sa mga update. Sila talaga yung mga nasa ibang bansa. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Kaya kaano naman tayo, siguro next upload natin si, is yung panglahatan na. Buong team ng Kalingap pagdating nila, yung mga tao, sila Kuya Bal, grabe yung pagtanggap sa kanila. Ayan, thank you. <laughs> Grabe.